On na ba tayo? Alright. Welcome. Welcome to Feature Pinas. This is your host, John Persley. Ladies and gentlemen, hello. So, sa today's episode, ang pag-uusapan natin, of course, is Filipinas. That's why it's called Feature Pinas. You know what I'm saying? Only Filipinos, half Filipinos, a quarter Filipino. You know what I'm saying? Um, ang laging topic natin dito. You feel me? Ako kasi half Filipino. You know what I'm saying? fifty fifty. You dig? Uh, I just look like this. Mukha lang akong hindi Filipino, but I'm Filipino. I'm also black too. Black American. You dig? And so anyway, <clears throat> alam nyo ba na ang pinaka malalim na parte ng buong mundo ay nasa Pilipinas? Sa, sa Philippine Sea, sa may border, you know. And ang tawag dito sa lugar na to, sa pinakamalalim na lugar na to is
Marianas Trench.
So, ang Marianas Trench, mga two hundred kilometers mula sa coast ng Pilipinas, east, you know. So, sa sobrang lalim, pag nilagay mo ang Mount Everest, kulang pa rin. You dig? And, uh, ano siya? eleven kilometers down. At may putal pa. You dig? And, hindi natin alam kung anong nakatira doon, right? Ang nakatira doon, mga, siguro mga monster fish na talaga. You know, mga, mga fucking giant whales or something. <laughs> You know, we don't really know. Ang papangit ng itsura eh. Look it up. Google it. So, ngayon, ang gusto ko malaman kung bakit tayo nauubusan ng isda. Ang dami pala nating dagat. Ang laki-laki ng dagat. Tapos nasa atin pa yung pinakamalalim. Bakit tayo nauubusan ng isda? Hindi mo alam kung sino-sinong nandun, kung ano-anong nandun. Kaya ako sinabing sino dahil baka andun si Dugong. You know what I'm saying? So kung hindi nyo kilala si Dugong, is from a T V show from early two thousand sa Pilipinas. You know, kung hindi pa kayo napapanganak by then, at yung mga napanganak na, mga kabatch ko, you know what I'm saying, as far as nineties babies, alam ko kilala nyo si Dugong, right? So ngayon, sa
Marianas Trench.
ang dami, tatlo pa lang nakakapunta doon, actually. Tatlong tao pa lang, white boys. You know, uh, tatlo. Nakasub, nakasubmarine sila. And uh, wa-, hindi ko alam kung meron pa ulit nag-try eh. But, sobrang lalim. Um, so anyway, Nauubusan na tayo ng isda. Di ko alam kung saan napunta yung isda. Uh, kasi nung bata pa ako, uh, nakatira ako sa fishing village sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Pili Pinamalayan, Oriental Mindoro. You know? And ang di ko maintindihan ngayon, kasi dati, <laughs> dati, ano, paldo-paldo kami sa isda. Talaga namang ang daming isda. You know? Um, pero ngayon, minsan nakakahuli yung mga tiyuhin ko ng mga ano, isang toneladang is, <laughs> you know, shit. Isang toneladang isda. Ang dami nun. So, ngayon, wala na, wala na halos mahuli, you know. Sana talagang ang hirap na ng buhay sa, dun sa, sa amin. And, uh, nung isang araw nga, nung nakaraan nga, may nahuli mga bata, eh, nagsasalok ng, ano, twelve years old, I mean, twelve years old, twelve thousand pesos ang isa sa, ang, ang piyansa ng bawat isa. So, about thirty-six thousand para sa tatlong bata. Shoutout kay Mayor, uh, tinulungan sila, you know. Um, ang, ang problema kasi ngayon, dito, sa, sa ano na to, nahuli sila ng bantay dagat. Bantay dagat is yung, you know, batas na inilagay ng gobyerno para sa mga mangingisda. You know, ayusin nyo ng pangingisda. Right? Sabi ng gobyerno. <laughs> So, naiintindihan ko naman, I get it. Kaya lang, minsan, ang hirap ng sitwasyon. Minsan, kailangan mo lang talagang kumayod. Gutom eh, you know? So, so sana naman, ano, um, ayusin ng gobyerno yung, ano na yan, yung sa bantay dagat. Kasi, talaga namang, ano, talaga namang, ang hirap ng, na, ng sitwasyon na nailagay yung mga mangingisda, you know? And, so, eh, yun nga sa ano, yun nga yung sa, you know, mangingisda rin, nagkakaproblema na rin ngayon dahil sa mga, sa mga ano na yan, sa mga, you know, mga Chinese, mga Chekwa, Chekwa yata tawag, you know. So, uh, tapos nung ano, may naka, nung nakaraan, may nakita akong vlogger na ano, hinaha, na, pinibideo niya, hinahabol siya ng bantay dagat <laughs> doon sa ano, sa, sa island ng Sibale, you dig? And, hinahabol siya, like, gusto lang makakain, you know? So, ganun kahirap ang sitwasyon ngayon sa Pilipinas dahil dito sa mga pag, pagkukulang sa isda, you know, na naubusan ng isda. So, ay, naiintindihan ko, like I said, ang dami ng pag-angat ng Pilipinas na nangyayari nitong nakaraang sampung taon. You know, ang dami ng, ang daming gumagraduate ng college, ang dami ng magagandang trabaho, ang dami nag-a-abroad. Pero wag naman sana natin kalimutan yung mga naiwan sa baba. You know, marami pa rin. Marami pa rin naiwan sa baba. You know, intindihin sana natin yung mga yon pagdating sa mga batas-batas. Kasi hindi lang pwede sa mga, you know, sa mga high society, mga nakaangat na na tao ang batas, right? And alam naman natin sa Pilipinas na pagdating sa batas, Kailangan mapera ka para ma- <laughs> para magkameron ka rin ng katarungan. You know? Um, pero hindi natin pag-uusapan masyadong ang gobyerno kasi alam naman natin sa mga red tag, red tag, uh, <laughs> hindi tayo, you know, hindi natin pwedeng gamitin ang freedom of speech natin. So, you know, tanggalin ang demo- tapon ang demokrasya. <laughs> So, you know, katulad nga nung ano, yung sa sa mga islands, islands na yan ang pinipilit kuhain ng China, right? Kanila daw yun eh. So, naapektuhan din doon yung mga mangingisda. So, ang mangingisda ngayon sa Pilipinas, medyo kawawa, you dig? And, you know, nananawagan lang ako dito kay President, ano ba, <laughs> President Marcos, B B M, yun yung hinahanap ko na word, kay B B M. Like, B B M, what's up, baby? <laughs> uh, tulungan mo naman kami. <laughs> You dig? Uh, you know, um, binoto ka ng mga tao kasi sabi nila magiging kasing galing ka daw ng tatay mo. Um, actually, yung tatay ko, which is from America, um, gustong-gusto niya yung tatay mo. So, so anyway, um, yung kung ano yung tingin nyo mga dahilan kung bakit nauubusan tayo ng isda, lagay nyo sa comments below. And uh, go ahead and subscribe na rin kayo sa YouTube channel, Feature Pinas with John Persley. And right here, follow nyo ako sa YouTube, sa, sa Facebook. You know what I'm saying? Um, pero yes, nasa Pilipinas ang pinakamalalim na parte ng buong mundo. Marianas Trench, you know, kiddie pool. You dig?